Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay magre-review tayo ng langis. Ang brand niya ay Red Speed Factory, in short, R S eight brand. Ang R S eight ay kilalang authorized dealer of motorcycle parts and accessories in Metro Manila, Philippines. Kaya trusted brand din po siya. Pangalawang order ko na po pala ito, no? Kaya subok ko na po ito. Ayan po, no, naka-bubble wrap for safety ng item. Okay naman ang packaging niya. Tanggalin lang natin ang bubble wrap para makita natin ang kondisyon ng langis kung walang damage. Yan, ganyan po ang itsura ng lagayan niya, parang may pagkalintulad sa tumbler. Isa sa kinagustuhan ko sa langis na ito ay dahil fully synthetic na siya. Yung model niya naman ay R nine ten W forty. Dahil fully synthetic na po ang R nine ay mas maganda ang maibibigay na performance nito sa ating mga motor, lalong lalo na sa mga long ride. Yan, may naka-indicate na number one. At dito naman ay may nakalagay na The Core Protection. At dito naman ay may nakalagay na Genuine P A O. Dito naman po tayo sa likod. Yan, yan yung mga naka-indicate sa kanya sa likod. Yan, parang may pinagkukumpara po dito yung non-P A O base oil tapos P A O base oil. Ang non-P A O base oil daw po ay uneven molecular structure causing vibration, lower viscosity index, lower oxidative and thermal stability. Ang P A O base oil naman po ay uniform molecular structure, smooth and even operation, highest viscosity up to one hundred sixty Celsius, better oxidative and thermal stability. May barcode din po dito at tatak ng Jaso M A. Tapos genuine P A O formulated synthetic. one liter na po pala ito, no? May eight hundred milliliters din sila, pero one liter yung binili ko. May tape yung nozzle niya po. Tanggalin lang natin yung tape.
Yan po yung nozzle niya, parang imbudo, para mas madali yung pagsali natin. Tapos pag binuksan natin po ito ay yan, may seal po siya dyan. Kapag magsasali na tayo, bubutasin lang natin yung seal na yan, tapos ibabalik natin tong nozzle niya at pwede na po natin yan isalin. Ilalagay po pala natin to sa Suzuki Smash natin, one fifteen, pang four stroke po pala tong R nine na langis, no? Tara, samahan niyo ako para makita niyo kung paano ang pagsalin ng ganitong langis. Yan, buksan lang po natin yan, tapos bubutasin lang natin. Okay na yan. At ibabalik lang natin yung nozzle niya. Meron pa pala siya ditong nakatakip. Yan, tatanggalin natin yan. Yan, salin na natin. Bali, estimate lang natin kasi eight hundred milliliters lang yung talagang langis na nilalagay dito. Isa pa po pala kung bakit nagustuhan ko yung R nine na langis ay pagka change oil mo at patakbuhin mo sa daan ay ramdam mo yung smoothness ng makina ng motor natin. Compared sa ibang langis, parang ano lang, normal lang, hindi mo mararamdaman talaga yung na bago kang change oil. Yan, lagyan pa natin ng kaunti. Okay na po yan. Takpan na natin. Okay, start na natin. Okay, all goods na mga paps. Salamat sa panonood. Pa-subscribe na rin po ako at pakiclick ng notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Salamat!